Kontrolin ang iyong init ng ulo. Galit. Minsan may isang batang lalaki na napakasama ng ugali. Nagpasya ang kanyang ama na iabot sa kanya ang isang bag ng mga pako at sinabi na sa tuwing nasisiraan ng loob ang bata, kailangan niyang imartilyo ang isang pako sa bakod. Sa unang araw, pinartilyo ng bata ang tatlumput pitong pako sa bakod na iyon. Ang bata ay unti-unting nagsimulang kontrolin ang kanyang init ng ulo sa loob ng susunod na ilang linggo, at ang bilang ng mga pako na kanyang ibinabaon sa bakod ay unti-unting nabawasan. Natuklasan niyang mas madaling kontrolin ang kanyang init ng ulo kaysa sa pagmartilyo ng mga pako sa bakod. Sa wakas, dumating ang araw na ang bata ay hindi nawala ng galit. Sinabi niya sa kanyang ama ang balita at iminungkahi ng ama na dapat nang bumunot ng pako ang bata araw-araw na pinipigilan niya ang kanyang init ng ulo. Lumipas ang mga araw at sa wakas ay nasabi ng bata sa kanyang ama na wala na ang lahat ng pako. Hinawakan ng ama ang kamay ng kanyang anak at dinala sa bakod. Mabuti ang ginawa mo, anak, ngunit tingnan mo ang mga butas sa bakod. Ang bakod ay hindi kailanman magiging pareho. Kapag galit ang sinabi mo, nag-iiwan sila ng peklat tulad nito. Maaari kang makasaksak ng kutsilyo sa isang lalaki at bunutin ito. Hindi na mahalaga kung ilang beses mo sabihin ang I'm sorry, dahil nandoon pa rin ang sugat. Moral ng kwento, kontrolin ang iyong galit, at huwag magsabi ng mga bagay sa mga tao sa init ng sandali, na baka pagsisihan mo sa huli. May mga bagay sa buhay, hindi mo na kayang bawiin.